Hello everyone! At ayan, dumating ang aking supportive na mga tropa. Support nila ang pag-aalaga ko ng tarantula. Sabi nila aayusin daw nila ang aking setup para kay Aura. So, simulan niyo na guys. Ayusin niyo na. At ayan, nagtatalo pa sila kung sinong maghahawak kay Aura. Ito kasing si Baba nanginginig, kinakabahan, baka kagatin daw siya. At ayan si Boss Mac. Sa huli, siya rin ang humawak kay Aura. Aayusin nila ang aking setup sa enclosure ni Aura. So guys, enjoy watching.